Hello mga guys, mabuti nga natanggap ako dito, nag-apply ako sa Robinson. Ito, ito yung ano, dito ako magbabantay. Ito yung binabantayan ko kung sinong bibili, eh samahan ko sila, ihatid ko doon sa labas. Ito siya. 'Di ba? Maganda na, may trabaho ako dito ngayon. <laughs> At least pag nagtambay-tambay, kailangan mag-apply. Pag hindi mag-apply, walay trabaho. Oh, yan siya. Dito, ito yung dito ako na-assign sa mga ano. At saka, yan. Yan. Diba, do, diba Joseph, kasama tayo ngayon sa trabaho?
Yes, ma'am.
Joseph, oh.
Hello, ma'am.
Maniwala kayo sa akin, no? Ito yung kasama ko dito. Hi, Joseph. Oh.
<laughs>
<laughs> Nag-apply ako, di ba? Sabi ko.
Apply nga tomorrow.
<laughs> Thank you very much. Thank you very much sa akong pag-apply dito sa Robinson. Nakatrabaho dayon ko. Pero pinipilian pa nila kung magwawalis ba ako dito or magbabantay dito sa ano, sa kung sinong bibili nito, sasamahan ko nga papuntang labas. Oh, di ba? Hayahay kaya kung trabaho eh. Magbabantay lang sanay magpalit og ano, walis tingting. Walis tambo pala. Ayan. Dito ang binabantayan ko. Kung sinong bibili nito. Yan. Yan siya. Dito, dito, dito. Okay, so all right. All right, okay. Thanks God. Thank you, Joseph, sa pag-asikaso mo sa pag-apply ko dito. <laughs> Tanggap na ako? Sep, tanggap na ako, Sep?
<laughs> Wala pa interview, ma'am. <laughs>
<laughs> Ay, wa, thank you very much.